Lumabas na naman po ang isang balita na nagpapatunay na mas lalo pang lumalakas ang posisyon ng X R P dito po sa mundo ng crypto. Sapagkat ayon po sa datos na ibinahagi ni Xaif Crypto, maraming publicly traded companies ang kasalukuyang nakaupo sa napakalaking tubo or gain mula po sa kanilang X R P holdings. Ang mga kumpanyang ito ay hindi lang basta maliit na investors, kundi mga institusyon na seryosong naglalagay ng pera sa digital assets. Ibig pong sabihin, sa X R P ay nagiging mahalagang bahagi na ng corporate strategies at hindi na lamang isang speculative play. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Ayan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng massive gains uh, kay X R P ng mga kumpanya? Ayan, kapag ang mga malalaking kumpanya ay kumikita mula sa kanilang X R P holdings, ito po ay nagiging matibay na ebidensya ng asset na ito ay may potensyal na magdala ng long-term value. Ang mga gains na ito ay nagpapakita na kahit sa loob ng institutional portfolios, sa X R P ay nagiging profitable investment. Hindi na lamang ito isang asset na hawak ng retail traders, kundi pati ng malalaking corporations. Kaya sa market impact, ang pagkakaroon po ng kumpiyansa ng public companies kay X R P ay nagdadala ng mas malawak na adoption at posibleng magtulak po sa kanyang presyo pataas dahil sa institutional credibility. Ngayon, sino po ang mga pangunahing nakinabang sa pagtaas ng presyo ni X R P? Ayon po dito sa datos, ang uh, Trident Digital Tech ang may pinakamalaking uh, position. Ang kanilang five hundred million dollars acquisition ay umakyat sa kasalukuyang valuation na six hundred seventy point four five million dollars. Sumusunod po dito ay ang Wellgistics Health na may hawak na fifty million dollars na ngayon ay sixty-five point five five million dollars na ang halaga. Samantalang ang VivoPower, ayan, VivoPower ay pumasok po sa one hundred million dollars entry na ngayon ay nagkahalaga na ng one hundred twenty-five point five zero million dollars. Hindi rin nagpahuli ang Webus International na bumili ng three hundred million dollars at ngayon ay may three hundred seventy-eight point five zero million dollars na valuation. Kaya sa market impact, ang laki ng mga numerong ito ay nagpapakita na ang malalaking kumpanya ay seryosong nakikinabang sa galaw ni X R P. Ang ganito, ang ganito pong klase ng data ay nakaka-attract ng mas maraming institutional investors na maaari pong pumasok pa sa market. Ngayon ay kumusta naman ang maliliit na kumpanya na may X R P exposure? Yan, hindi lamang po malalaking firms ang kumita. Meron ding mas maliliit na kumpanya tulad po ng Hypers, Hyperscale Data na pumasok sa ten uh, million dollars at ngayon ay may twelve point five five million dollars na.
Ayan. Ang uh, Worksport Limited ay nag-invest naman po ng five million dollars at uh, tumaas po ito sa six point zero two million dollars. Habang ang Nature's Miracle na bumili po ng twenty million dollars ay bahagyang bumaba po sa eighteen point four four million dollars. Kaya sa market impact, kahit ang mas maliit na kumpanya ay nakiki-join at karamihan po sa kanila ay kumikita na rin. Ipinapakita nito na hindi lamang para sa giants ang adoption ng X R P. Ang trend ay kumakalat na rin sa mas maliliit na institution na lalo pang nagpapalawak ng network effect ng asset. Ngayon ay ano po ba ang sinasabi ng uh, mga uh, market observers tungkol dito? Maraming komento ang uh, lumabas tungkol po sa posibilidad ng isang X R P Exchange Traded Funds or E T F. Ayon po kay James Wallace, kapag nagkaroon po ng ganitong produkto, mas lalaki pa ang institutional investment kay X R P. May iba, may iba ring uh, mga analyst tulad po ni Altcoin Insider na nagsasabing ito ay simula pa lamang at mas malalaking corporation ang maaari pong pumasok sa hinaharap. Kaya sa market impact, ang posibilidad ng isang X R P E T F ay isang bullish signal. Kapag natuloy po ito, makikita natin ang mas malaking pag-agos ng institutional capital sa asset. Maaari ring itulak nito ang presyo sa bagong highs. Ngayon ay ano naman po ang kahulugan ng institutional adoption kay X R P? Ang uh, pagpasok po ng public companies ay sinyalis na si X R P ay hindi na lamang teorya, kundi isang realidad na ginagamit at kinikilala sa corporate finance. Kapag ang mga kumpanya ay kumikita, mas tumitibay po ang narrative na si X R P ay may gamit bilang isang digital, uh, digital asset na kayang magdala ng stability at returns sa portfolios. Kaya sa market impact, ang ganitong klase ng adoption ay nagbibigay po ng matatag na base para sa presyo ng X R P. Ibig sabihin, kahit magbenta ang retail traders, may sapat po na institutional support para panatilihin ang presyo sa mas mataas na antas kumpara sa nakaraan. Ngayon ay ano naman po ang nagiging role ng regulatory clarity sa sitwasyon na ito? Ayan, uh, habang lumilinaw po ang uh, regulatory landscape para kay X R P, mas dumarami po ang kumpanyang nagiging kumpiyansa na pumasok dito. Ang takot na dala ng legal uncertainties dati ay unti-unti nang nawawala. Dahil dito, nagiging mas madali para sa mga public companies na idagdag sa X R P sa kanilang balance sheets. Kaya sa market impact, ang regulatory clarity ay isa po sa pinakamalakas na factors na magpapalakas pa kay X R P sa market. Ang confidence ng mga institutions ay nakadepende dito. Kaya kung mas magiging malinaw ang batas, mas lalakas po ang adoption.
Ngayon, bilang panghuli ay ano po ang ipinapakita ng uh, trend na ito sa mas malawak na crypto market? Ang trend ng institutional buying at gains kay X R P ay hindi lang isolated case. Ipinapakita nito na mas nagiging bahagi na ng mainstream finance ang crypto. Kapag si X R P po ay nagiging profitable para sa mga kumpanya, maaaring sumunod din ang iba pang assets na may matibay na use case. Kaya sa market impact, ang domino effect po nito ay maaaring magdala ng mas malaking liquidity at confidence sa buong crypto sector. Hindi lamang si X R P ang makikinabang, kundi pati ang buong market sa pangkalahatan. At ayan, bilang panghuli, para po sa akin ay napakalaking milestone ang uh, balitang ito. Kapag uh, malalaking kumpanya at uh, maging ang uh, mas maliliit na, uh, maliliit na uh, institution ay kumikita kay X R P, ibig pong sabihin si X R P ay lumalabas sa anino ng mga uncertainty. Nagiging haligi na siya ng institutional crypto exposure. Ang posibilidad ng isang E T F ay dagdag pa sa excitement na ito. Kung magpapatuloy po ang trend, nakikita ko si X R P na magiging isa sa pangunahing digital assets na kasama sa portfolios ng halos lahat ng malalaking institutions sa hinaharap. At sa oras na yan, hindi na siya titingnan lamang bilang isang speculative coin, kundi bilang isang tunay na bahagi ng global financial system. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.